Nagtrending kamakailan ang isang video clip na nagpapakita umano ng insidente kung saan binastos ng isang security personnel na si Earl Nerona Pressman si Marian Rivera sa isang event. Sa naturang video, nakasuot si Marian ng mababang neckline gown at napalilibutan ng maraming tao habang kasama ang kanyang asawa na si Dingdong Dantes. Makikita sa clip na tila inilapit ni Earl ang kanyang mukha sa dibdib ng aktres na nagdulot ng reaksyon mula kay Marian. Tinakpan niya ang kanyang dibdib at itinaas ang manggas ng damit. Dahil dito, umani ng kaliwa't kanang batikos si Earl mula sa netizens at tinawag siyang banyak at bastos. Subalit, agad na nilinaw ni Earl ang nangyari. Ayon sa kanyang Facebook post, ang eksena ay na-misinterpret lamang. Paliwanag niya, may binulong ang kasamahan niya na nasa likod, kaya't nilapit niya ang kanyang tenga upang marinig ito sa kabila ng ingay ng mga tao. Dagdag pa niya, siksikan ng lugar at ginagawa lamang niya ang kanyang tungkulin para protektahan si Marian mula sa mga nagkakagulong fans. Sinabi rin ni Earl na nagkaroon pa sila ng maayos na pag-uusap ni Marian sa holding area pagkatapos ng event. Anya, walang issue sa pagitan nila at pinalaki lang ng mga one-sided na tao ang sitwasyon. Samantala, sa dulo ng video, mapapansin si Marian na tila iritable at pinagsabihan ng isang lalaki sa kanyang harap sa may pwesto ng security na si Earl. Sabi ni Marian, "Kuya, kanina ka pa, kanina ka pa."
A part of Stars six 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 Northwest Sampaguita Pictures. A part of Stars six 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 Northwest Sampaguita Pictures. A part of Stars six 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 Northwest Sampaguita Pictures.
Isang pahayag na nagpalala pa sa haka-hakang may pambabastos ngang naganap. Sa inyong palagay, mayroon ba talagang pambabastos na nangyari? Share your thoughts below.
Kakarera ko din si Divina Valencia. Ang pelikula namin ni Divina, yung Sexy yata yan. Puro ganun ang mga pelikula ko. Pero sabi ko sa loob-loob ko, one of these days, mananalo din ako ng FAMAS. So, natapos ang kontra ko sa Sampaguita, punta ako ng Amerika, seven years ako doon. After seven years, may tumawag sa telepono, si Mother Lily. Eddie? Sino ito, Mother? Oo, oh, Eddie. Ano?
A part of Stars six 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 Northwest Sampaguita Pictures.